Kailangan alamin natin muna, ito bang mga kandidato na ito, malamang ba sa magnanakaw ito pag nahalal natin? Hindi naman popularity contest ang halalan kung hindi naghanap tayo ng pinakamagaling. Kumbaga sa mga eskwela, ang valedictorian dapat ang inahalal natin. Paano natin malaman na magnanakaw pala ang kandidato? Lalo na kung marami siyang T V ads na napakamahal pero kayang-kaya niya. Saan niya kinukuha yung pera na yon? It will surprise you to know that in the entire Asia, one country has the highest number of anti-corruption measures, and that country is the Philippines. Tayo ang pinakamaraming batas laban sa korupsyon. And yet, according to the twenty thirteen Corruption Perception Index, among one hundred seventy-seven countries, the Philippines is ranked number ninety-four.